Alam niyo yung pinakamahirap sa amin daan guys. Dito sa probinsya, grabe. Hirap ng daan. Pakita ko sa inyo kung gaano kahirap guys. Oy, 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 oy!
Jom.
Ganito kahirap yung daan guys. Ayun o. Diba? Kunting pagkakamali mo lang dito, balintong ka dyan sa baba. Ayun o, napakahirap ng daan o. May kalsada dyan, may kalsada dyan, kaso napakadulas. Ito na yung daan. Oh. Way lisod yo.
Wah, ay, tayo yung makina ini.
<laughs> Paggun yun na kay dakinas yun ang ito pa dong. Hirap ng daan dito guys. Hanip na yan. Sana may maawa ditong gobyerno. <laughs> Kaya ang ginawa ko, naglakad na lang ako eh. Ayoko na magmotor sa baba, baka bagus, baka tatambling pa ako. Pero yung mga tao dito guys, dito sa probinsya, sanay na sa mahirap na daan. Kaya pag <laughs> nakasemento na yung daan dito, basic na lang sa kanila. Wala eh. Professional na dito yung mga <laughs> driver sa motor. Kahit walang lisensya, ang gagaling mag-drive eh. Tapos ang kinaganda pa, mas magaling pa sila sa merong may lisensya. <laughs> Katulad ko, may lisensya ako guys, pero doble ingat talaga ako kasi ano eh, mahirap nang yung gasto sa motor, yung maintenance. Tapos mahirap ka lang, tapos mag-maintenance ka pa sa motor mo. Aray ko. Tapos dyan sa unahan na yan, ayan, parang <laughs> parang inaruruhan na ng kalabaw eh. O, tignan nyo naman guys kung gaano kalalim. O, di ba? Yan. Alam niyo yung motor dyan, kahit mga isang buwan, wala na yung motor mo. Pag lagi mo idadaan dito. Ayun o, lalalim. Okay lang yung Rusi. Kasi maliit lang naman yung maintenance eh. Tapos may dadaan pa sa amin naka Honda Click, tapos naka Sniper, tapos naka Rider. <laughs> Aray ko talaga. Pagkatapos dumaan natin doon sa pinakamalalim na ano, na daanan, meron din ditong ano, pababa. Tapos yung motor natin nandun na. Ayun. O, di ba? Tsaka pag konting pagkakamali mo lang talaga dito, <laughs> grabe, simplang ka talaga sa baba. Ayun oh, yung iba oh. Hindi ko alam, natumba na siguro. Ayun oh, sa sobrang dulas. Pinaka ano dito guys, yung bato eh. Ayun oh. Narang. Tsaka alam nyo ba't di ko dinala yung motor ko? Kasi nabiyak na. Ayun oh. <laughs> Ayan, wala na. Giba-giba na yung motor natin guys dahil sa daan dito. Diyos may marimar na yan. Oh, tingnan mo, nahirapan yung motor doon oh. Oh, nilibing. Nalibing na yung motor doon. Nahirapan ata.
Ay, nahirapan. Nalaliman siguro. Ayun oh, nahinto siya. Ganito kahirap yung daan dito sa amin guys, dito sa Sitio forty, dito sa part ng Hubay, Calubian, Leyte. <laughs> Grabe pag napadaan kayo dito, ewan ko na lang. Yung mga yung mga alam yung mga dasal, dasalan nyo na. Dahil napakahirap ng daan dito, lalo mga ano, mas nasa Maynila, tas mag ano dito. Ewan ko na lang. <laughs> Ubos yung lakas nyo.